Mapagpalang araw po mga kabukid.
Po mga kabukid.
Samahan po ninyo kami ni Kongkong. Isa po siya sa gustong maging vlogger someday. Bakit bakit hindi ka pa mag ano, mag-umpisa? Ano pang problema mo? Wala ka pang?
iPhone.
Ah, iPhone daw. Wala pa po siyang iPhone. Kaya hindi ka pa makapag.
Vlog.
Oh, oh sige, pray na tayo. Oh, let's pray. Ikaw na kong magdasal ha.
Salamat po sa biyaya at bigyan niyo po kami ng kalakasan sa katawan at pang-araw-araw. Salamat po.
Amen! Kain po mga kabukid. Ang ulam po namin ni Kong ay ano yan? Ano yan, Kong?
Pansit canton, lang hotdog, langgunisa, egg.
Tsaka at at oh, kain po. Tara Kong, kain na. Paborito daw ito ni Kong ha. Ito po kabukid yung request niya. Almusal daw. Niyayain mo sila. Yayain mo Kong. Hmm, yayain mo. Kain ka mo. Kain po. Yayain mo. Yayain mo sila Kong. <laughs>
Nahihiya.
Sabi mo, kain po.
Kain po, mga kabukid.
Mm, yan. Mm. Gusto po niya maging vlogger. Someday, eh, wala pa pong ano, cellphone at eh, mag-iipon pa daw siya, no?
Na pera,
Mm, pambiling?
iPhone
I- iPhone? iPhone ano?
sixteen
<laughs> iPhone sixteen daw, mga kabukid.
at may password.
Mm.
Sabi na ko si Ding, hindi alam ang password.
Magbablog ka rin. Mm.
Ang iPhone sixteen po, Tito Totoy, ay magbablog.
Mm. Mm.
Dahil wala pa akong patungan.
Mm. Ah, wala ka pang patungan.
Wala. Hindi lang ginagamit ko eh.
Mm.
Pag ako nabusog.
Kain, kain mo so. Shoutout mo mama mo.
Shout out po kay Rona Mensing ni Madula,
Mm. Kanino pa?
kay Tita Mace, kay Lula Maya,
Mm, sino pa?
kay Tita Yoni, at kay Belhelio
Si papa mo. <laughs> Berilio.
Signi Madula.
Mm. Mm. Ay, si ate mo.
Ate Kikay Signi.
Mm, galing ah. Iyayin mo, kain na ka mo.
Kain.
Ay!
Nakabisita na po siya noong nakaraan. Kaya nami-miss daw po niya yung pagbablog po rito. Abangan po ninyo kabukid ang kanyang pagbablog. At cellphone na lang po inaantay at eh, magkakaroon na po siya ng Facebook page. Ano? Kain mo so, cellphone.
Init, init.
Hindi na.
Baka makita ko ni Mama.
Hmm?
Baka makita ni Mama. Pag nakita ni Papa at Mama, tuwang-tuwa yun.
Bantua.
Pag sumama yun, tuwang-tuwa.
Bakit mo gusto magpunta rito sa bukid?
Eh gusto ko eh.
<laughs> Bakit?
Eh para makapag-vlog tayo.
Hmm. Gusto mo ka maging vlogger, sikat na vlogger someday?
Opo.
No. Ano mga content mo pag mumukbang? Hmm.
Araw.
Hmm?
Araw.
Araw? Hindi. Ibig sabihin ng pagbibideo mo, ganito rin. Pagmumukbang din. Hmm. Kain gusto. Magkwento ka.
Kakain pa tayo eh.
Baka may mga tanong ka.
Wala na ako maisip na tanong. Wala pa kami naka.
Hmm?
Dito tutoy, malapit ka kang tanim na pinya.
Hmm, ayan. Puro pinya yan.
Da dalawang uh, pinya namin eh.
Pinya yan sa bukid.
Sabi niyo. Sa puno.
Hmm?
Tanim ng puno.
Hmm.
Marami?
Hmm.
Pag nahinog na yung isa,
Hmm. Gusto mo?
kukuha, kukuhanin mo?
Gusto mo?
Ay, dalawang uh, ano namin eh.
May pinya ka na.
Dalawa, dalawa pa nga lang yun eh. Pag ako naubos ko yun. Talagang matutu, maisipan ko na may pinya.
Kung nagustuhan po ninyo kabukid ang aming video ni Kong, huwag po ninyong kalimutan mag comment.
Huwag niyo po like at share.
Hanggang sa muli po, paalam po and
God bless.